Hi guys, mag-unboxing ta og mga kuan, mga order ni Mother Earth. Kay yeah, mag-unboxing din sa problema. Nag-advance ang mga sailor. So, una na to abrihon kay ang mga luwag siya guys. Klaro kayo. Parehas pa gyud. Parehas.
Kahit ako pagkaon ni Dara mo. Daghang sweets diri.
Oh my God. Ito guys. Mura siya may hanger. Hanger siya so.
Kahit ito.
Tara! Guys, dili ni siya dali malanay. Something. Ano, nakalastik ko siya. Uy! Ah, tara. Hello guys. Ana siya. Sabaw, mga pansit, mga sudan, nga mga everything and everything. Di ni siya malanay. I guess malanay ni siya. So tara siya guys. Mga kuan siya kabuok. 2, 4, 2, 4, 6 siya kabuok. Tara. Mura siya kutsara nga dako. Tara, tara. Next is tara. Mao ra gyapon. Klaro kay siya guys. Mao ra gyapon ah. Oh, oy. Kuan siya tela. Mao ra gyapon siya guys. Yan na to siya i-kuan kay mao ra gyapon siya. So bali 12 siya kabuok. Next, so kani data tanan guys no kay kuan. 731. Tag 200 may ata ni kape. Balunan, balunan klaro. Balunan kay naman diri balunan. Eh, di na to siya abri. Ano kay kuko? Ah, gahi. So yeah, this pa siya bubble wrap. Wala, kuan siya nga balunan. May gagmay. Grabe siya guys. They worth it. Sada siya. Hindi po na mapuslan kay pila ra ka likangan ang among eskwelahan diri. Tulo kay ko eskwelahan guys. Oh, tulo ka buok. The bigger one, the mama one. Pagyud. Pagyud. So three of them.
Balunan. So, mao ra to, guys. So, mao ni ang nangabot karon. Yeah. 12 ka mga kitchenware, tapos tulo ka balunan. Different sizes. So, mao ra to. Mao ra siya, guys. Luwag, mga balunan, luwag. Mao ra to. Mao ra to. Bye.